Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat. Ang oras natin ngayon ay alas 2 ng hapon. Kumusta kayo? Maganda ba ang iyong benta ngayon? Dito sa amin, sobrang init ang panahon at hindi maintindihan kung uulan ba o hindi. Bago ang lahat mga kasari, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video kung ito ay nagustuhan ninyo. At pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga video. Welcome sa tindahan ni Ening at mag-share ako sa inyo ng kaunting experience ko lang sa aking naranasan noon na nabankrupt ang aking tindahan. Huwag tayong matakot kung may mga time na nalulugi ang ating negosyo. Tayo ay babangon ulit at mag-umpisa ng panibago para hindi tayo mawala ng negosyo. Isi-share ko sa inyo ang nangyari sa akin noon na na-wash out lahat yung aking tindahan. At year 2018, malaki na yung tindahan ko noon. Nagpapa-wholesale na ako dito sa amin. Pero dinaanan kami ng road widening. Kaya yung aking tindahan tinamaan pati yung aming bahay. So wala kaming magawa. Pinuntahan kami ng engineer na binigyan lang kami ng 2 buwan na palugit para gibain na yung aking tindahan pati yung aming bahay. So wala akong magawa kasi wala din kaming malaking ipon. Kaya ang ginawa ng aking asawa, nagbenta siya ng lupa. Maliit lang din naman yun, kaya maliit lang din yung bayad. At ako naman, nangutang ako sa mga microfinance at sa mga lending company para makapaumpisa kami ng pagpagawa ng aming bahay. Isipin niyo mga kasari, 2 buwan lang yun ang palugit sa amin. So ang binabayad ko ngayon sa mga utang ko galing sa tindahan. So hindi na ako halos makapamili kasi nga yung benta tamang-tama lang halos doon sa arawan ko na nababayaran, pagkatapos sa weekly ko na babayaran. Tapos magbabayad pa ako doon sa mga karpentero na gumagawa ng aming bahay. So ngayon mga kasari, yung asawa ko nagtrabaho, yung kanyang sahod sa isang linggo, yun din ang pinambabayad namin doon sa mga karpentero na gumagawa ng aming bahay. Hanggang sa nayari yun mga kasari yung aming bahay. Pero yung ano lang, yung may bubong lang siya, mayroon siyang Dingding, may flooring lang, tapos may lababo lang, yun lang, walang finishing. Walang kung ano-ano, yun lang. At lumipat na kami mga kasari doon sa aming bahay. So ngayon, kasi yung kalsada medyo mataas yung aming bahay kasi nga na napunta kami doon sa likod banda. So ano yun eh, parang ano tawag ba doon? Parang slope na, halimbawa, pag pumunta ka sa bahay namin, bababa ka. Kasi nga wala ding hagdanan, kaya pag naulan ay madulas yung lupa kasi hindi nga siya sementado na ano na daanan. So ngayon, yung ginawa ko, may natirang kaunting paninda doon sa aming tindahan. Ang dalawang kwarto yun ang pinagawa namin eh. So yung kwarto na nakaharap dito sa may kalsada banda, doon ko sinabit yung aking mga paninda at saka yun ang ginawa ko na parang bintana ng tindahan. Kaya lang nagrereklamo yung mga namimili na magkanda pilay-pilay daw sila bago sila makabili sa tindahan ko kasi nga yung daan hindi maganda. So nung bandang huli, nung nakaipon-ipon na kami ng pera, pinagpagawa kami ng dugtong sa harapan ng aking tindahan na pwede kong gawing sari-sari store. Pero hindi yun maganda kasi nga mabababa pa nga yung mga customer, kaya nilagyan namin ng hagdanan na simento rin. Hanggang sa nakaipon uli kami, pinagawa namin yung terrace namin dito. So, ang naisip ko, medyo matagal-tagal din yung walang laman ang terrace. Naisip ko ng bandang huli kasi mahina talaga yung aking tindahan. Nag-isip ako na yung terrace kaya gawin na lang naming tindahan, parang dugtong para makita ng mga tao na malayo pa sila, nakikita na nila na mayroon palang tindahan. So ngayon mga kasari, kinonvert namin sa tindahan, pinaikutan lang namin ito ng steel matting para ano siya, safe siya sa loob. Dito kami nag-umpisa na medyo gumanda-ganda ang aming income. So ngayon mga kasari, dito sa tindahan na to, nag-umpisa kami sa nag-umpisa talaga kami ng panibago na puhunan. Mayroon kaming natirang kaunti, dinagdagan ng anak ko ng puhunan yung aking tindahan kasi naawa naman siya sa akin na ngungutang ako ng pampuhunan ko. So dinagdagan niya ako ngayon ng puhunan. At ito na ngayon yung aking inumpisa at ito na yung aking tindahan. So maganda ang kinalabasan ng pwesto na to kasi nakikita siya sa malayo pa lang, nakikita na ng mga tao na mayroong tindahan dito sa lugar na to. So, ang ano doon mga kasari, kasi dati, nung na-wash out yung aking tindahan, parang ayoko nang magtinda. Parang sumuko na ako. Kaya lang, napag-isip-isip ko na why not na mag-try ako uli na magtinda. Kasi mahirap pag wala kang business eh, at saka wala ka ring trabaho. Yung lalaki lang yung nagtatrabaho, kulang pa kasi nga may isa pa kaming estudyante. So ngayon, na nag-isip ako na magtinda uli. So, nag-open ako uli ng tindahan. Hindi ako nagpatalo doon sa unang nangyari sa aking tindahan. Hindi ako sumuko mga kasari na magtinda uli. So ngayon ko na pag-isip-isip na dapat pala hindi tayo susuko sa mga pagsubok sa atin kasi darating din ang panahon na makakaahon din tayo. Kung nalugi noon, so ngayon, mas pag-ingatan pa natin na hindi na malugi uli ang ating tindahan kasi hindi naman yung nalugi mga kasari yung aking tindahan kung hindi kami nadaanan ng widening dahil hindi naman mawawala yung puhunan. Kaya lang nagpatayo kami ng bahay at doon ako kumuha ng pinampatayo ko ng bahay sa aking business na yon. So sana mga kasari, no, nakabigay ako sa inyo ng kaunting inspirasyon na pag tayo ay nakakaranas ng ganyan na nalulugi tayo o nababankrupt tayo, mag-ano tayo, mag-isip tayo ng paraan na makaumpisa tayo ulit at paunti-unti darating din ang time na makakaahon din tayo. Kasi ako, nag-umpisa ako sa pinakamaliit talaga na puhunan. Siguro yung natira sa puhunan ko noon nung na-wash out yung aking tindahan, baka mga ano, wala pa sa 5K nang natira mga paninda. At ang mga paninda na yon yung parang hindi mabili. Pero pinagtiyagaan kong ibinenta yon para lang mapaikot ko yung puhunan ko. Kaya sa awa ng Diyos, nakaumpisa ako uli at nang dahil din sa kabaitan ng aking anak ay binigyan na ako ng dagdag na pangpuhunan. Kaya ito na ngayon ang aking pinag-iingatan na tindahan mga kasari. Iniingatan ko talaga na hindi ko magalaw yung aking puhunan. Minsan kumukuha din kami dito pero binabalik namin para hindi mabawasan yung ating puhunan. Ano pa, madagdagan pa. Kung may pera tayo, dagdagan natin yung ating mga paninda na galing sa ating bulsa. Lalaki ang ating negosyo. At sana mga kasari, sa senior ko sa inyo ay nagkaroon kayo ng inspirasyon na huwag magpatalo sa pagsubok. Kung madapa tayo, babangon tayo uli at manalangin lang tayo palagi sa ating Panginoon na gabayan tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. At yan lang kasari ang aking video ngayon. Sana panoorin ninyo ito. At sa mga bago pa lang dyan, huwag kalimutang mag-like at mag-share at mag-subscribe na rin. Hanggang sa muli mga kasari, God bless us all. Bye-bye!